Ipagpapauna ko lang po ang buong suporta ng kinatawang ito para sa budget na pinopropose ng Department of Migrant Workers. Pinatunayan na ho ng mahabang karanasan ng butihing kalihim na siya ho ay tumitindig para sa karapatan ng ating mga manggagawang migrante. Mula pa nung siya ay nasa saligan at siya ay naging bahagi ng DOLE, Bureau of Labor Relations. Kaya ho ang kinatawang ito, kabilang na rin ho ang mga kaibigan at mga kagalang-galang na kinatawan ng trabaho, Pinoy workers at ang kagalang-galang na tagapangulo ng Komite ng Overseas Workers Affairs na si Congressman Bryan Revilla ay kaisa niyo po sa pagsusulong ng mga karapatan at kagalingan ng ating mga manggagawang migrante. Tunay po na ang mga manggagawang migrante ay gumagampan ng hindi matatawarang bahagi sa ating ekonomiya. Hindi po sapat na tawagin lang natin sila na mga makabagong bayani. Dapat po ay lapatan natin ito ng mas malaking suporta. Dahil ang mas malaking budget at suporta sa inyong kagawaran ay mangangahulugan din ng mas malaking serbisyo na maibibigay natin sa ating mga manggagawang migrante. Kaya wala ho akong katanungan, kundi nagpapahayag lang ng buong suporta sa inyong kagawaran at ipaglalaban po natin ang mas mataas na budget ho para sa inyong kagawaran. Yun lang po. Maraming salamat, Ginoong Speaker, Madam Sponsor.
Majority Leader.
Mr. Speaker, next to interpellate.